Ika-anim na Kabanata. Nangyari nga nang maibalita kay Sanbalat at kay Tobias at kay Gesem na taga-Arabia at sa nalabi sa aming mga kaaway na aking naitayo na ang kuta at wala nang sirang naiiwan doon. Bagaman hanggang sa panahong yaon ay hindi ko pa nailalagay ang mga pinto sa mga pintuang bayan, na si Sanbalat at si Gesem ay nagsugo sa akin, na nagpapasabi, "Ikaw ay parito, magkikita tayo sa isa ng mga nayon sa mga kapatagan ng Ono." Ngunit pinag-isipan nila akong gawan ng masama. At ako'y nagsugo ng mga sugo sa kanila na nangagsasabi, "Ako'y gumagawa ng dakilang gawain, na anupat hindi ako makababa. Bakit ititigil ang gawain habang aking maiiwan at binababa kayo?" At sila'y nangagsugo sa aking makaapat sa dahilang ito, at sinagot ko sila ng ayon sa gayon ding paraan. Nang magkagayoy sinugo ni Sanbalat ang kanyang lingkod sa akin nang gaya ng paraan ng ikalima na may bukas na sulat sa kanyang kamay, na kinasusulatan, na ibalita sa mga bansa at sinasabi ni Gasmu na ikaw at ang mga Hudyo ay nag-aakalang manghimagsik, na siyang kadahilanan ng iyong pagtatayo ng kuta, at ikaw ay magiging kanilang hari ayon sa mga salitang ito. At ikaw naman ay naghalal ng mga propeta upang magsipangaral tungkol sa iyo sa Jerusalem, na nangagsasabi, may isang hari sa Huda, at ngayoy ibabalita sa hari ang ayon sa mga salitang ito. Parito ka nga ngayon at magsanggunian tayo. Nang magkagayoy nagsugo ako sa kanya na aking sinasabi, walang ganyang mga bagay na nagawa na gaya ng iyong sinasabi, kundi iyong mga pinagbubuhat sa iyong sariling puso, sapagkat ibig nilang lahat na sidlan ng takot kami, na sinasabi, ang kanilang mga kamay ay manganghihina sa gawain na anupat hindi mayayari. Ngunit ngayon, O Diyos, palakasin mo ang aking mga kamay. At ako'y naparoon sa bahay ni Semayas, na anak ni Delayas, na anak ni Mehetabil, na nakulong. At kanyang sinabi, tayo'y magpupulong na magkakasama sa bahay ng Diyos, sa loob ng templo, at ating isara ang mga pinto ng templo, sapagkat sila'y magsisiparito upang patayin ka. Oo, sa kinagabihay magsisiparito sila upang patayin ka. At aking sinabi, tatakas ba ang isang lalaking gaya ko? Sino kaya na sa paraang gaya ko ay paroroon sa templo upang iligtas ang kanyang buhay? Hindi ako papasok. At nahalata ko at narito, hindi siya sinugo ng Diyos, kundi kanyang sinaysay ang hulang ito laban sa akin. At inupahan siya ni Tobias at ni Sanbalat. Dahil sa bagay na ito, inupahan siya, upang ako'y matakot at gumawa ng gayon, at magkasala, at upang sila'y magkaroon ng dahilan sa isang masamang pinakahiwatig.
upang kanilang madusta ako. Alalahanin mo, O aking Diyos, si Tobias at si Sanbalat ayon sa ganitong mga gawa nila, at gayon din ang propetisa na Noadias, at ang nalabi sa mga propeta na ibig nilang sidlan ako ng katakutan. Sa gayoy natapos ang kuta sa ikadalawangput limang araw ng buwan ng Elul sa limangput dalawang araw. At nangyari, nang mabalitaan ng lahat naming mga kaaway, na ang lahat ng mga bansa na nangasa palibot namin ay nangatakot at nangalumatang mainam, sapagkat kanilang nahalata na ang gawaing ito ay gawa ng aming Diyos. Bukod dito'y sa mga araw na yaoy ang mga mahal na tao sa Huda ay nangagpadala ng maraming sulat kay Tobias, at ang mga sulat ni Tobias ay dumating sa kanila. Sapagkat marami sa Huda na nanganumpa sa kanya, sapagkat siya'y manugang ni Secanias na anak ni Ara, at ang kanyang anak na si Johanan ay nag-asawa sa anak na babae ni Mesulam na anak ni Berekias. Sila namay nangagsalita ng kanyang mga mabuting gawa sa harap ko, at ibinalita ang aking mga salita sa kanya. At si Tobias ay nagpadala ng mga sulat upang sidlan ako ng katakutan.